Magandang gabi mga idol. Ah, sa ngayon po mga idol, andito pa rin ako sa aming bahay dito sa probinsya. Eh siguro sa Lunes pa kami makabalik doon sa ano sa Surigao. At ngayon mga idol, eh update muna natin doon sa ano, yung mga kasama ko doon sa ano, sa placer na naiwan. Ipakita ko sa inyo kung uh, ano na sila. Eh short video lang po ito mga idol dahil wala po tayong ano, eh nag-update lang ako kanina sa kanila eh, tapos eh share ko na rin sa inyo. At bago ko po i-share ang pag-update natin sa mga kasama ko doon mga idol, uh, shout out pala kay Eric Alvarez Arenas at Caborero Pamilya dyan sa Himamaylan, uh, Negros Occidental, at kad at kay Nad Garcia. Ayan, shout out sa inyo. At sa lahat-lahat ng mga mahal kong mga viewers at, at mahal kong mga supporter, mara shout out sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsubaybay. Kahit eh maikli lang tong video mga idol, ah, sana eh samahan niyo ako. Eh update lang tayo sa sa mga kasama ko doon. Ah, pasensya na po kayo mga idol dahil hindi pa ako nakapag hindi pa ako naka hindi pa kami nakabalik doon sa ano sa Surigao. Baba, bawi lang ako pag makabalik na ako mga idol.
Guys, sayo kay Nyapon guys oh. Sabot na mo kapital oh. Ubirhag pala. Kusinero na mo, loya na kayo. Oh. Karon di ko dugay na TikTok na pod.
Ayun mga idol, uh, yan po ang update natin sa kanila doon sa Surigao. Uh, ganun pa rin mga idol eh, sa Surigao iba, iba ang klima, palaging ano, umuulan. Ayan oh, may umaambon-ambon eh. Dito sa probinsya namin eh sobrang init.
So, si Brad Butsoy.
Hapon mga idol.
Oh, ngapon.
Ah, nandito ta dito ta ngayon sa Placer.
Placer, placer.
Um, ito yung ulam natin, oh. Blue Marlin.
Inihaw.
Wow.
Man, ilibag na po ka dire gonggong man.
An. Si Dondon.
Inihaw. Ingon si Mamang, eh.
Kanina ra ni kao si Dondon, wala pa naman.
Hinay ko na kumukaon, di ko na ko parehan mo, kusog ko na mukaon.
An.
Na, na, tumo rang istorya ho.
Hmm.
Oh, tumtumo.
Ano, idol. An si Dodong Cinderella.
Oh, ito mga idol.
At doon si Butsoy. Ang tabi ni Dodong si G C.
An Idol.
Ayan mga idol, eh, napakita ko na po, ah, na-update ko na po ang mga kasama ko doon sa ano na naiwan namin sa bangka doon sa bayan ng Placer, Surigao del Norte. Ah, maraming maraming salamat mga idol sa inyong buong pagsuporta, at kay Idol ah, Clyde Sculptor na siya din ang nag-video para ma-update natin, at kay Buddy na si Roberto Diaz, sa lahat-lahat kuya, inyong lahat dyan sa buong team natin dyan sa Arlene Mi Fishing Boat, eh, Team Idol, eh, maraming maraming sa inyong lahat. Mag-ingat po kayo dyan mga idol, at sa inyong lahat din mga idol na mga mahal kong mga subscriber at mga mahal kong mga viewers, ingat po kayo. Maraming salamat ulit sa inyong lahat. God bless po sa inyong lahat mga idol. Hanggang sa sunod, eh,